at gagatol Hi best, hindi na sana ako magbablog kaya lang eh nangihinayang ako kasi nga sarap ang ulam namin <laughs> <laughs> ang ulam ko ay sinigang na pata ayan oh o oh. diba pata ng baboy sarap grabe o oh, pata o oh. sarap diba man ay grabe ay grabe <laughs> Ang sarap. Tapos ang ulam ni Maron ay? Jollibee. Ano yan? Jollibee. Super meal. Super meal na Jollibee daw. O, yan ang ulam niya. So, kain tayo. Kain na. Mas <laughs> pati so, naman akong mag, ano, mag shoot shoot. Wala, grabe o. Oh, pinakuluan ko lang napakatagal ng oras. Ang lambot. Grabe. Pak na lambot. Mmm. Mmm. -hmm. Ang hangat. Naglimas. Grabe. Mmm. Grabe. Yung pata, oh. Mm. Patsa. Tapos sasawsaw sa patiyas. Ay, puta. I'm sorry. Hmm? Alam

Panalo te. Panalo te. Ilang um, minutes na nga ron? Ito oh, pa lang. Hmm. Okay. Oh. Pinakulo ako ng matagal. Hmm. Maglimas! Hmm. Mang kayo. Ilang minutes na. Eh, hey, uh, apo, naglimas ko babiyag. Hahaha. <laughs> Huh? Talaga, mm -hmm. Mm -hmm. You can enjoy it. Bye-bye. Oh, yeah. okay, mm -hmm. <laughs> Love you all and ice. thank you. Mm, nag -hmm. i